Good day, good day. Ngayon po sa Usapang Biblia, ipagpatuloy po natin ang Aklat Mateo, Kapitulo 23, versikulo 9, na ang nakasulat po doon, "Huwag niyong tawaging ama ang sinumang tao sa lupa, sapagkat iisa ang iyong ama sa makatuwid bagay na nasa langit." Yan po ang ating topic. Ngayon po guys, gusto ko pong linawin po yung mga patungkol sa Mateo 23:9. Kasi po yung mga paliwanag po kasi ni Kaburnok ay ano po, panglito yun, mix po yun. Nililito lang po kayo ni Kaburnok at ni Gab. Nililito po kayo nun. So ngayon, ipaliwanag ko sa inyo ng malinaw. Sa Aklat ng Mga Awit, Kapitulo 111, versikulo 9, yung kagalang-galang nakalagay po doon, apply lang po yun sa Ama. Bakit ko po sinabi? Ganito po kasi, ang ating Panginoong Kristo, nagsasalita po siya spiritual. Katunayan po, nasulat po yan sa Aklat ng Juan, Kapitulo 6, versikulo 63. Nagsasalita ang ating Panginoong Kristo spiritual. Therefore, sa Aklat ng Mateo, Kapitulo 23, versikulo 9, spiritual po yun. So, ang ating usapan po ay sa usapang Biblia, pang-espirituhanon. So ngayon, focus po tayo sa spiritual speaking pagdating sa reliyon. Huwag niyong tawaging ama ang sino mang tao, sapagkat iisa ang iyong ama sa makatuwid bagay, ang Diyos na nasa langit. Pagdating sa spiritual na usapan, sa pagdating sa reliyon, lahat tayo magkakapatid. Iisa lang ang ating ama, yung ama ng ating Panginoong Kristo, yung Diyos na nasa langit. So ngayon, anong tawag sa atin? Si Gitgano, tawagin mong Reverend Father? Mali po yun. Maling interpretasyon po yun. Kinukumpuse po kayo ni Kaburnok. Yung Aklat ng Awit 111, verse 9, applied lang po yun sa Diyos Ama. Pagdating sa reliyon na, pagdating sa espirituhanong usapan. So ngayon, yung Mateo 23:9, espirituhanon yun. Pagdating sa reliyon, iisa ang ating Ama, lahat tayo magkapatid. Ano po ang ating ebidensya? Ilatag natin.
I-take note niyo po, sa Aklat ng Mga Gawa, Kapitulo 2, versikulo 37, si Pedro o mga apostol, hindi po sila tinawag na Reverend Father Pablo, Reverend Father Pedro. Ang tinawag po sa kanila doon, ang tinawag po sa kanila, mga kapatid. Imagine, mga apostoles yun. Ang tawag lang sa kanila, mga kapatid. Hindi sila tinawag ng mga kapatid nung una, mga Kristiyano, na Reverend Father Pablo, Reverend Father Pedro. Hindi sila tinawag noon ng mga kapatid. Kasi hindi po yun katuruan ni Kristo. Walang instruction po doon. Hindi po in-instruction, hindi po inaddress yun, o hindi po kinabit yung <clears throat> Reverend Father sa mga apostoles. Sila, ang tawag sa kanila, kahit although na sila yung mga apostol, pero ang tawag sa kanila, mga kapatid. Hindi po Reverend Father, hindi po Father Pablo, Pope Pedro, Pope Pedro. Yun ay yung mga Pope Pedro, Reverend Father mindset lang po yun ng mga katuruan ng mga pare na inadapt, na tinanggap ng mga nadaya, gaya ni Kaburnok at ni Gab. Yung tinanggap lang po ng mga kagaya ng mga Katoliko, ng mga membro. So yun kasi lang nasanayan. Kasi yung una, mga magulang nila, mga Katoliko. Siguro hindi na nila kayang hubarin. Pero ang katotohanan sa Biblia, sa aklat ng Mateo 23:9, bawal tawagin ang sinumang bawal tawagin ama ang sinumang tao sa lupa. Sapagkat iisang yung ama, yung nasa langit, yung Diyos nasa langit. Pagdating po sa espiritual, sa reliyon. Kaya ang ating Panginoong Kristo nagsasalita espiritual, hindi sa laman. Para hindi kayo malito, huwag niyong i-mix. Ako may ama sa laman, pero pagdating sa espiritu, yung ama ko, kapatid ko. Kaya meron tayong ama na tinatawag, isa ang ating ama, yung nasa langit. Pagdating sa reliyon, paglabas na sa laman ng pag-usapan, meron tayong tinatawag na ama sa laman. Yung ama ko sa laman, ama ni Kaburnok sa laman, ama ni Gab sa laman. No? Pero kung sa espiritual, sa aklat ng Juan, Kapitulo 6, versikulo 63, si Kristo nagsasalita espiritual. So hindi natin, wag natin i-mix. Yung mga, ay yung sa aklat ng Awit 111 verse 9, espirituhanon yun. Applied yun. Yung kagalang-galang, I-apply mo lang yun doon sa Diyos. No, sa Diyos, yung Reverend Father. Hindi pwedeng ikabit yun sa tao dito sa lupa pagdating sa reliyon. Kasi lahat tayo magkapatid. Ang isa lang ating Ama, ang Diyos ng ating Panginoong Kristo. So ngayon, ginamit ni Kaburnok ang Unang Korinto Kapitulo 4, versikulo 14, 15. So ngayon, sige, para palusutin na lang natin yung mga tirada ni Kaburnok, no? So, yan na yan. At saka yung aklat ng Roma, Kapitulo 15, versikulo 15, 16. Unang Korinto, Kapitulo 4, versikulo 15, 16. So ngayon, yan ang hinihalimbawa ni Kaburnok para makapasok siya doon sa kanilang, makadepensa sila kuno doon sa kanilang pare nila. Kasi yung pare kasi nila, yung Reverend Father, kinabit sa pangalan kay Gitgano. Pero sa Biblia, hindi po gano'n na. Yung mga apostol, gaya ni Pablo at ni Pedro, wala po silang in-instruct o wala po silang ikinabit na Reverend Father. Kundi, ang tinuro sa kanila sa aklat ng Mateo 23:10, lahat tayo magkapatid. O sa aklat ng 23:8, 9, 10, lahat tayo magkapatid. Kaya doon sa aklat ng mga Gawa, Kapitulo 2, versikulo 37, yung mga kapatid na naturuan, tinawag nila ang mga apostol na kapatid. Kasi yun ang tinuro. Lahat tayo magkapatid. Wala pong mababasa sa Biblia na ikinabit ang Reverend Father. Walang ganoon sa Biblia. Kasi hindi po in-instruct yun. Hindi po katuruan yung Reverend Father ikabit sa pangalan ni Pablo, pangalan ni Pedro. Wala pong ganon. Ang nagkabit lang po noon sa mga pangalan ng Reverend Father, yung pong katuruan ng mga Katoliko na labag sa Biblia. Diba? Sa Katoliko lang po kasi yan na mga yung ganyang katuruan eh. Hindi po katuruan ng Biblia po yun. So, minix po niya sa laman at sa spiritual. No? Kaya yung mga nagko-comment, akala nila tama na si Kaburnok ang interpretasyon o unawa. Mali yun. Kasi mix po yun. Meron po akong ginagalang na ama sa laman at ina. Kasi utos po yun.
Katunayan, nasulat po yan sa Exodus 20:12, sa Epeso Kapitulo 6, 1, 2, na igalang ang mama o igalang ama at ina. Sa laman yun. No? Kasi katuruan ng ating Panginoong Kristo po yun. Pero yung pagkabit sa pangalan bilang isang mangangaral ka, kung ikaw ay isang mangangaral na itinuro mo yung espirituano na katuruan, ay hindi na pwede yun. Lahat na tayo magkapatid. Diyos lang ang ating tatawaging ama pagdating sa reliyon. Pero kung sa laman naman, yun na yung sa aklat ng Hebreo Kapitulo 12, versikulo 9, mas lalo nating igagalang yung espirituanon, yung ama na nasa langit. Marami tayong tinatawag na ama sa laman. Ginagalang din natin. Pero mas lalong igagalang natin yung Diyos. Kaya sa kanya lang i-imply yung o i-apply yung Reverend Father pagdating sa reliyon. Igagalang din natin ang ating ama kasi utos ng Diyos yon sa laman. Pero kung pagdating na kasama na yung ama mo, nanay mo sa laman, kasamang papa mo sa laman, tatay nyo sa laman, ina nyo sa laman, lahat tayo magkapatid. Isa ang ating ama sa espirituanon pagdating sa reliyon. So ngayon, balikan natin ang unang Korinto, Kapitulo 4, 15, 16. Sige, palasutin natin sa Kaborno ko sigap. Isama na natin yung aklat ng Roma 15, 15, 16. Sabi niya, si Pablo daw ay tinawag na ama sa pananampalataya. Sige, sabihin natin na tinawag na siya sa ama sa pananampalataya according sa kanilang paliwanag. So ngayon, nasa unang Korinto yun, di ba? Kapitulo 4, versikulo 15. Pero kung ibaba mo yan sa 9, ganito po pagkasabi. Sa unang Korinto, Kapitulo 4, versikulo 9, kahit sa Douay-Rheims, kahit basahin mo sa Biblia ng Katoliko tulad ng <clears throat> Douay-Rheims version o kahit sa King James Version, basahin natin sa internet, sa iba't ibang mga Biblia. So, ganito pagkasabi sa unang Korinto 4:9. Sapagkat kaming mga apostol na itinalaga, sapagkat kaming mga apostol na itinalaga ng Diyos na kahuli-hulihan sa lahat o ginawang na itinalaga sa kamatayon na ginawang panaurin sa mga tao, sa sanglibutan at sa mga anghel. So, yung unang Korinto 4:9, yung talata na yan, sabi niya, pinakahuli-hulihan sa lahat na ginawang, na itinilaga sa kamatayan yung mga apostol. Ginawang panaurin sa sanglibutan, sa mga anghel, sa tao. So ngayon, pagdating sa unang Korinto 4:15-16, ama ng pananampalataya. Therefore, ibig sabihin, si Pablo, kahuli-hulihan sa lahat ng mga apostol na ginawang panaurin sa langit, sa mga anghel, sa tao, at sa sanglibutan na ama ng pananampalataya. Pinakahuli, kaulihan sa lahat na ama ng pananampalataya. Ibig lang sabihin, hindi kasali si Gitgano doon at yung mga pope nila doon sa Roma. Kasi kamakailan lang man lumitaw ang Roman Catholic. 4 na siglo. Wala pang Katoliko, wala pang Roman Katolika na isulat ng Biblia. Kasi isinulat po ang unang Korinto nasa around of 50 to 55 AD. Therefore, hindi pa lumitaw ang Iglesia Katolika. Ayon sa unang Korinto 4:9, kahuli-hulihan ang mga apostol. Ibig sabihin, wala na pong gagawing tatawaging ama ng pananampalataya. Wala na pong pwedeng ikabit ang pangalan kagaya ng kanilang pope doon sa Roma. Kasi pamumusong na po yun. Nakuha niyo po ba ibig sabihin? Nakuha niyo. Katunayan, sa aklat ng Hebreo, Kapitulo 7, versikulo 24, dahil sa kamatayan ni Kristo, o dahil kang Kristo, yung mga maraming tinatawag na mga pari o saserdote, pero tinanggal na po yun. Ang ating pong saserdote na ngayon ay ang ating Panginoong Jesucristo na hindi mapalitan. Hindi na siya mapapalitan kailanman.
At ang mga apostol dito sa lupa ng mga mangangaral, sila na yung kahuli-hulihan. Kung tinawag siyang ama ng pananampalataya, applied lang po yun sa mga apostol. Kasi sila na po ang kahuli-hulihan sa lahat. Hindi na po kasali si Darwin Gitgano doon. Kaya, mali ang paliwanag ni Kaburnok. Palpak na naman si Kaburnok. So, ngayon, ano pa yung mga sinasabi niya? Mix kasi si Kaburnok magpaliwanag eh. Mix siya. So, dito lang po tayo magtatapos. Mataas na po yung oras, 16 minutes na. So, meron pang kasunod po. Magsubaybay lang po kayo. By the way, I'm Yusuke. So, nandito tayo sa loob ng kabina. Isa po kong seafarer. So, ngayon, tandaan po natin, lagay natin sa puso, isipan. Ang mangibabaw po sana na sa atin ay pag-ibig. Even na yun ang tatanggap yung pananampalataya, hindi kayo tumanggap sa katotohanan, nasa inyo lang po yan. Kasi sa aklat ng Mateo 19:11, ang pinagkalooban po ang makaunawa sa Biblia. Hindi po lahat naman na makaunawa at hindi naman lahat ang tatanggap. So, isipin po natin yung pag-ibig. May God bless you.